Three months na ang mga bangus natin, kaya ngayong araw ay ihahanda na natin sila para sa araw ng pagbenta. Sa video na to ay manghuhuli tayo ng malalaki ng bangus. Ihihiwalay natin sila para siguraduhin na matataba na bago natin sila gawing pera. Ako nga pala si Ruel. Ang goal ko ay kumita ng isang milyon ngayong taon gamit lamang ang fish pond na to. Kung gusto mong malaman kung paano ko gagawin yon, subscribe to my channel and follow me. High tide ngayon at pag ganito na pumapasok ang tubig ay dito sa malapit sa water gate nakatambay ang mga bangus. Kaninang umaga nga ay gumawa si Papa ng maliit na kulungan. Dito natin ilalagay ang mga bangus na nasa tamang sukat na para siguraduhin na maayos silang makakakain at pag binenta ay matataba na. Isa din ito sa paraan na naisip natin para bigyan ng space ang medyo maliliit pa nang makahabol sila sa tamang sukat at timbang. Napansin ko kasi na hindi sabay-sabay ang paglaki ng mga bangus natin at gaya ng madalas nating ginagawa, bago pa man ito maging problema ay susolusyonan na natin. Gamit ang silo ay hinuhuli ni Papa ang mga bangus na sumasalubong dito sa watergate. Madalas kasi sila yung medyo malalaki na dahil talo nila sa balyahan ang medyo maliliit pa. Pagkatapos na mahuli ay nilalagay dito sa maliit na kulungan para hindi na tayo mahirapan manghuli pag ready for sale na. Ang goal ay makapagbenta tayo ng bangus bago matapos ang buwan na to dahil kailangan na din natin maghulog ng mga bagong similya para masundan natin ang timeline base sa plano natin. So far, masasabi ko na medyo magastos ang pag-aalaga ng bangus. It also requires time dahil kailangan natin sila pakainin from time to time. Pero sa katulad nating pursigido, sigurado ako maitatawid natin to. Hanggang dito muna mga boss. Salamat sa pagsama and see you on my next video. You're the boss.